Masayang masaya si Felip dahil isa na namang show ang natapos at nag-enjoy siya at marami siyang napasaya ng mga fans at A'TIN sa Cebu sa Robinsons Galleria. Narito ang mga reaction at positive feedback ng mga fans sa Cebu. Kaya naman maraming salamat sa taga Cebu at taos-pusong nagpapasalamat si Ken or Felip sa nagpunta at nag-enjoy sa kanyang mini show o mini concert sa Robinsons Galleria.